Huli sa C C T V footage ng isang eskwelahan sa London ang pananakit at pagkulong sa mga batang may autism. Mapapanood po mula sa video ang mga batang ikinukulong sa isang padded room o isang silid na pinaniniwalaang selda. Mapapansin din ang pang-aabuso kagaya ng panunulak sa sahig, pananakal at pag-iwan sa mga ito na mag-isa. Batay sa investigasyon ng mga pulis ay kuha ang video sa tinatawag na calming room sa loob ng paaralan mula mga taong twenty fourteen hanggang twenty seventeen. Aabot naman sa apat na pung mga bata na may learning disabilities at severe mental disorder ang ikinulong sa kwarto ng walang pagkain at walang mainom. Dagdag pa po rito ay sinabi nilang natapos ngayong taon ang investigasyon sa video nang hindi nakakasuhan ang kahit sino na tauhan sa nasabing paaralan. Giit pa ng mga magulang ay natapos man ang investigasyon ay nag-iwan ito ng matinding trauma sa kanilang mga anak at sa kanilang mga pamilya.